So ayan mga kahabi, ito po yung mga aquarium na lilinisin po natin ngayon. Marami po kayong pwedeng pagpilian sa paglinis po ng inyong mga aquarium. Ito mga kahabi, sampulan ko po kayo na blade po yung ginagamit. Ganda niya po guys, no? Semi-breeder na po ito, 2 months. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po nito, samahan niyo po ako mga kahabi dahil maglilinis po tayo ng mga aquarium para po dun sa bagong isda na alagaan po natin at pararamihin. So lilinisin po natin yung mga aquarium na nandito at may mga maintenance din tayo na gagawin. So samahan niyo po ako mga kahabi, tara! So yan mga kahabi, ito po yung mga aquarium na lilinisin po natin ngayon. Dalawa po ito at sobrang kapal na ng mga watermarks niya. Ayan. Ito yung tank natin sa loob ng bahay. Yung nakalagay po dito ay mga gapi. Tapos ngayon, ito linisan po natin at dito po natin ilalagay yung bagong isdang alagaan po natin. At dito po natin sila i-breed. Tapos ito, reserve na lang po ito or ito po yung ibabalik ko po dun sa loob para lagyan po ng mga gapi din po natin doon. Ayan. Marami po kayong pwedeng pagpilian sa paglinis po ng inyong mga aquarium. Pwede kang bumili ng pang-scrape dito na parang blade din naman po siya. Marami po yan online. Tapos pwede din po kayong gumamit ng blade or yung cutter na yung matalim, yung di pa nagagamit. Mas maganda po yun. At yun po yung pang-scrape nyo po dito. May sample po ako mamaya. Kukuha po tayo ng blade. Or sa chemical naman, pwede po kayong gumamit ng muriatic or tough. Yung muriatic, napaka-effective po nun. At hugasan lang po ninyong mabuti yung inyong tank at mas maigi na ibilad po ninyo or patuyuin na po muna ng mga ilang araw tapos hugasan po ninyo para matanggal po talaga yung chemical. Yan. May mga kahabi na din po ako nakatry po nun at okay naman po siya. Dito sa atin yung ginagamit po natin is yung tough. Yun po yung chemical na ginagamit natin at okay naman po siya, natatanggal naman. Pero sa atin dito, mas madali pong gamitin is yung steel wool. Pero yun nga, kung maselan po kayo sa aquarium, sa mga glass po ninyo, mas maganda yung blade yung gamitin nyo or yung pang-scrape po talaga dito. Kasi may tendency din po na mas-scratch. Kung mali po yung pagka-scrub po ninyo nung steel wool, pwede din po mas-scratch yung inyong mga tank. Kaya para safe at kung maselan po kayo sa tank, gusto nyo po talaga na malinis, wala pong kahit konting scratch, mas effective po ay gamitin nyo lang po ng muriatic acid or yung pang-scrape ng mga watermark. So ngayon, simulan na po natin linisin to. Eto mga kahabi, sampulan ko po kayo na blade po yung ginagamit. Natatanggal naman talaga siya. Kailangan nating ingatan, kuskusin talaga para pwede din po kasing maka-scratch din po ito pag di maayos yung pagka-ano nyo. Ayan, malinis, di ba? Ayan o, dito na part o. Ayan.
Ito yung ginagamit natin, steel wool, pero warning lang sa mga kahabi natin dyan ha, na sensitive po sa kanilang mga aquarium. Pwede po kayo gumamit ng mas safe, yung muriatic or yung pang-scrape talaga ng aquarium glass. So ito lang po yung ginagamit natin dito. Ayan. Ganyan lang po siya. Yun. Tanggal. <laughs> Tanggal yung watermark. So ito lang po yung ginagawa natin. Pero para sure po talaga kung ayaw nyo pong ma-scratch po talaga yung inyong mga aquarium, pwede po kayong gumamit ng chemical. Pero sa atin dito, panglalagyan po natin to ng breeder. Ayan. Pakita ko po sa inyo mamaya kung gaano po siya kalinis. Meron pa kasing iba na ayaw po na gumamit ng ganito. So depende na po yan sa inyo kahabi. Pero ito po yung ginagamit ko po dito. Ayan. Mas madali lang po din kasi siya. Yun. So kuskusin ko po munang mabuti para makita nyo po talaga. Habang nagkukuskus po tayo dito mga aquarium natin, shoutout po muna tayo sa mga kahabi natin. Shoutout sa iyo, Freddy PH Vlog from Bayog, Zamboanga del Sur, at sa inyong lahat po dyan mga kahabi. Shoutout din sa iyo, Adrian from Iloilo, at sa lahat po ng mga kahabi natin dyan. Sa gusto mo ba shoutout, comment ka lang sa video na to. Sa may gusto lang ha. At ayan mga kahabi, tapos na po natin kuskusin at hugasan itong mga tank natin dito. At ayan, clear na po yung kanilang mga glass. Ito may background po kasi ito kaya medyo malabo. Pero sticker po yan. Malinis na at pwede na po ulit nating magamit. So yun po mga kahabi, ganun po yung ginagawa nating paglinis sa mga tanks po natin dito. Pero kung medyo makapal na po talaga yung mga watermarks, ginagamitan na po natin ng tough at blade. Pero yung mga ganun na mga watermarks, sinascrub lang po natin nung steel wool. Pero kung ikaw kahabi, kung maselan ka po talaga at ayaw mong ma-scratch yung mga tanks po nyo, gumamit na lang po kayo ng muriatic acid or yung pang-scrape po talaga ng mga aquarium glass. Pero sa atin dito, yun po yung ginagawa natin. So ito po yung ating aquarium, tuyo na po siya at pwede na po siyang gamitin. Pwede na po itong lagyan ng mga isda. Ito po yung bagong isda natin dito mga kahabi. Ayan, patayin ko na po muna yung aerator. Balloon molly, ayan. Ganda niya po guys, no? Semi-breeder na po ito, 2 months. Ayan. Ganda. Try po natin tong padamihin mga kahabi para may share din po natin sa inyo. Yan po yung pinakaunang strain po natin dito at madadagdagan pa po yan. <laughs> May isa pa dito. Ayan, ganda. May plano po kasi tayo dito, so punta po tayo dun sa area na sinasabi ko po sa inyo. Ito po yung area na sinasabi ko sa inyo mga kahabi. Kasya po dalawang ref tub dito. Tapos dyan po natin ilalagay yung mga fry nung balloon molly pag napadami na po natin. Tapos lalagyan po natin mga aquarium dyan. Tapos dito po tayo mag-set up ng pang molly po natin. Ito po yung isang ref tab natin dito na ilalagay po natin doon. Tapos yung isa kailangan po natin i-repair. Ito po yung isa. Di ba po natin to na ayos, may mga butas po siya pero madali na lang po yan. Tapos dito siguro may space po tayo dyan na pwede tayo maglakad. At yun po muna yung strain na padadamihin natin. At kukuha pa po tayo ng ibang strain. So ayan, ito po pala yung mga isda natin dito. Kakakain na po nito. Yung binigay ko po sa kanila ngayon na koi food ay sinking pellet naman para makakain din po sila sa bottom. Kasi mga bottom feeder po kasi itong mga koi. Kaya kailangan din po natin minsan pakainin din po natin sila ng sinking pellets para ma-practice din po nila yung natural talaga nila na pagkain, which is bottom feeder po talaga sila. Para malaman po natin kung ano po yung bibigay natin, tignan na po natin yung bibig natin mga isda. Same na po dito sa koi, pailalim po yung kanyang bibig, kaya bottom feeder po sila. Same po ng mga goldfish. Yung mga guppy, yung mga ganun, nasa itaas yung kanilang bibig. Need po yun ng floating pellets naman or yung mga pagkain na lumulutang. So ngayon, maintenance din po natin yung fiber fill na foam. Ayan. Pag ganyan na po siya, nililinis ko na po yan. Patayin muna natin yung pump at saka itong UV light. Yan. At kunin na po natin to. Check po natin to kung pwede pa itong magamit. Ito mukhang pwede natin itong palitan kasi napupunit na po siya. Oh. Ito po kasi yung palatandaan ko pag napupunit na po siya. Ayan, kagaya po niyan. Pinapalitan ko na. Yan. Napakadami ganito. Pwede natin pakain dun sa molly natin. Yan. Sakto, wala pang kain yun. Ito mga kahabi, palitan na po natin yung fiber fill na foam sa dalawang filter po natin, sa dalawang pan. Ito po yung sa kabilang pan. Tapos, ito yung dito na filter. Ayan, at palitan na natin yung filter wool na filter po natin. So, pandarin na po natin yung pump at saka yung UV light po. Ayun. Ready na naman po yung sumala ng mga dumi. Tapos check na lang po natin kung madumi na po siya. Pwede na po nating hugasan. Sa pan naman po na to. So dadagdagan po natin to ng tubig kasi medyo bumaba yung tubig niya. So yun mga kahabi, natapos na po natin gawin yung mga kailangan po natin gawin dito sa ating munting relaxing area. Kaya maraming salamat po sa panonood mga kahabi. At update ko na lang po kayo sa mga upcoming videos natin, sa mga gagawin natin project dito sa ating relaxing area. So yun, nandito na po muna mga kahabi. Maraming salamat. Thank you for watching. Happy fish keeping. Peace out.
Busy siya na pangkuha ng mga worm. Pakain dun sa kanyang balloon molly. <laughs> Yun, ang dami na nakolekta. Galing lang po yan sa filter. Free food sa mga balloon molly. So ito mga kahabi, sa next video ko na po ito gagawin. Ayan. Naisukat ko na po dito at sakto lang naman yung dalawang ref tab. Ayan. Dito po natin ilalagay yung mga pang-grow out natin pag napadami na po natin yung balloon molly. Next video, i-repair na po natin to para may mga butas pa kasi siya. Ito, okay na to. Konti na lang yung kailangan natin takpan dito, kagaya na lang po niyan. So, abangan nyo po yung next video natin. Ito po yung project na gagawin po natin.